What's up mga idol? Magandang tanghali. Yan, kararating natin galing bayan. Nagbili tayo ng pagkain o bigas. Naubusan na kami ng bigas mga idol. Bili tayo ng kalahating sako. Yan. Ay, makakain na uli ang mga pulubi. Hmm. Bagong dating na tayo sa bahay. Bili tayo ng kalahating sako bigas. twenty-five kilos. Yan. O, bitbitin natin ito paloob ng bahay.
Number one.
Yan. Oh. Pero tayo relief.
Na.
Init.
Oh, ah,
Meron din tayo dito biniling regalo kay Binsoy.
Kusang tunay.
Oh, ayan oh. Tumutunog-tunog pa mga idol. Kasi lagi nandito sa loob. Oh, ayan oh. Yung ganito niya kasi naputol lang mga idol. Kaya binili natin ng bago. Ayan. Medyo mahaba ito ngayon nabili natin oh.
Wala mga
Rimbo-rimbo pa yung kulay.
Soy!
Binsoy! Halika, halika. Dito, dito. Dito kay Papa, dali. Halika. Dito. Dito kay Papa ba? Dito, dito. Lapit dito. Yan. <laughs> Takot kasi ito sa akin mga idol oh. Oh, harap sa camera. Harap sa camera. Paila sa camera. Hi, I'm Binsoy. Takot kasi ito sa akin. Oh, mamaya ha. Huwag malikot. Ikaw ay lalagyan muna uli natin ng tali. Kasi ikaw, muntik ka na makakagat ng isang araw. Wala tayong pambayad. Tatanggalin ito ha. Naiintindihan mo?
Wow! Ang dami!
May tag price pa yun oh. twenty City. Oh, nakalikalimbang pa. Oh.
Yes.
<laughs> Behave lang ikaw ha. Kasi ikaw, lagi ka nandito sa loob. Hmm. Oh, ano, anong masasabi mo sa regalo?
Mm, dali na,
Hoy, parito! Yo. <laughs> Anong masasabi mo sa regalo natin? Sa regalo ko sa iyo.
Thank you.
Ha? Upo, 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 upo. Oh, anong masasabi mo dyan? Thank you.
Thank you daw.
Oh, pahingin tinapay, Binsoy.
Pa, thank you daw, Papa.
Pahingin tinapay, Binsoy. Akin na yan. Hmm. Hmm, kain tinapay. Hmm, sige na.
Dali na siya.
Hmm. Maghalik ka pa dyan sa camera. <laughs> Ang aking Binsoy. Hmm. Hmm, sige na, sige na. Tama, mamaya naman.